Sige, sabihin mo! Luma kotse mo!
Oh.
Kahit ako makipag-ano sa'yo, wala ka namang pambayad!
Oh.
Hi everyone! Isang sasakyan ang nakabangga sa Ortigas Extension pero sa halip na harapin ang kanyang binangga ay tinakbuhan niya ito dahil sa kadahilanang bago ang kanyang kotse at luma naman daw ang kanyang nabangga. Sa video na ito ay tingnan natin kung paano minata ng isang ginang ang kanyang nakabangga at pag-usapan natin kung ano ba ang dapat gawin ng isang driver kapag siya ay nakabangga. Panoorin natin ang video na ito.
Andito kami sa may ano, Ortigas Extension, binangga kami nito, oh. Hyundai. Ayan, oh, ayan. Binangga kami dito, oh. Ayaw bumaba.
Pero umatras.
Tinakbuhan kami, tinakbuhan kami nito.
Wala kang pakialam.
Tinakbuhan kami, tinakbuhan kami nito, oh.
Wala kang ano! Sige, sabihin mo!
Oh.
Tinakbuhan kami nitong babae, ayan, oh, sa pagalit.
Ina mo.
Luma
Ba't mo kailangan tumakbo?
Kasi nagmamadali ako, hinahabol ko ang nanay ko. Eh, ikaw ang nag-ano eh.
Ha?
Binangga kami, tas sabay tinakbuhan kami nito.
Naka-handbrake ako kanina. Ha?
Kaya ayaw kitang kausap. Luma kotse mo! Ako pa nga ang...
Anong luma?
Ako pa nga ang atribido eh!
Wala akong pakialam kahit lu...
Kung ako may gasgas ang kotse mo, ako ang atribido!
Pero binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Ba't ka tumigil?
Nagmamadali lang ako kasi kahit ako makipag-ano sa'yo, wala ka namang pambayad!
Oh. Oh. Wala pambayad. Tara ka ba? Ah. Yabang mo ah.
Ayan, oh. Ayan, binangga kami, oh.
Kaya ka na, kaya ako, ako kayo.
Ano? Ano?
Ikaw, ikaw ang nambangga.
Mayabang ka ba?
Ikaw ang nambangga.
Ano mo? Ka.
Ikaw ang nambangga. Ikaw ang nambangga.
Hindi ko alam.
Ikaw ang nambangga.
Dapat, ma'am, sorry. Ang alam ko talaga, hindi ko ako nakabangga. Kaya nga ako nagganon eh.
Sasabihin pa, walang pambayad. Ka ba?
Kayo'y nasa likod. Binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Nakastop. Kaya kita tinakbuhan, naisip ko, wala kang ano, tas wala naman kayong pambayad.
Oh, hindi mo kailangan tumakbo. Hindi mo kailangan tumakbo.
Nagmamadali ako kasi hinahabol ko ang nanay ko.
Oh, wala akong pakialam.
Kasi ang iniisip ko, wala naman kayong pambayad eh.
Ano mo na pambayad? Ka o wala pa kahit, kahit bago kotse
Bago kotse ko.
Ikaw ang nasa likod.
mo.
Ikaw ang nambangga.
Narinig natin ang usapan ng binangga at nung ginang. Para sa akin, kahit saan mo tingnan ay mali yung ginang na driver ng Hyundai. Dahil kahit sabihin niya na bago yung sasakyan niya at luma naman yung isa, ay hindi mo ito dapat takbuhan.
Paano na lang kung lahat ng bagong sasakyan na nakabangga ng lumang sasakyan ay ganyan ang dahilan? So ibig bang sabihin yan ay wala nang karapatan ang mga lumang sasakyan? Yung ganyang ugali ay isang pagpapakita ng pangmamata at pagiging matapobre sa kapwa. Isa pa sa ginawa ng ginang ay yung hit and run dahil ayon sa ginang ay dahil wala namang pambayad ang lalaki sa video at nagmamadali siya ay napagdesisyonan niya na patakbuhin ang sasakyan niya. Ito daw po ay dahil hinahabol niya ang kanyang nanay at sa kanyang pagmamadali ay malamang kaya nakabangga itong ginang na ito. Pero kahit na luma ang sasakyan ay hindi ito dahilan upang takbuhan niya ang kanyang responsibilidad. Kahit thirty years old na ang nabangga natin ay kailangan nating bayaran upang ipagawa niya ang kanyang sasakyan. Kung ito ay gasgas at konting yupi lang naman, ay pwede naman nating kausapin ang nabangga natin. Depende sa mapag-uusapan ay aabot ito ng seven thousand per panel pag doon sa kasa. Pero pag sa mga talyer at mga car paint shop ay aabot lang naman ng one five to three thousand ang pagpapaayos ng gasgas at yupi sa sasakyan. Kaya hindi na natin dapat ito takbuhan. Kung nagawa nating makabili ng bagong sasakyan, ay magagawa din naman natin na makapagbayad. Ang maayos na pakikipag-usap ang susi upang magkaroon ng solusyon ang simpleng gasgas at yupi sa sasakyan. Hindi na naman natin kailangan na hamakin ng tao na kesyo wala siyang pambayad at luma ang kanyang sasakyan. Hindi man siya nakapanakit physically, pero emotionally ay nakasakit tayo ng damdamin ng tao. Buti na lang at dinaan na lang nung lalaki sa mga mura ang masasakit na salita na sinabi ng ginang. Paano na lang kung maikli ang pasensya ng lalaki at pinatulan ang ginang, eh di nagkaroon tayo ng Antipolo Part two na naman. Ito ang dapat gawin kung sakaling naka-aksidente o nakabangga ng sasakyan. Number one. Tiyakin ang kaligtasan. Una sa lahat, siguraduhin ligtas ang lahat. Kung kinakailangan, lumipat sa ligtas na lugar upang maiwasan ang karagdagang aksidente. Number two. Bumaba at suriin ang kalagayan. Bumaba ng iyong sasakyan at tingnan kung may mga nasugatan at kung mayroong taong nasaktan. Tumawag sa emergency services or ambulansya. Number three. Tawagan ng pulis. Mahalaga ang pag-uulat ng aksidente sa mga pulis.
Ang mga pulis ay makakatulong sa pagdokumento ng insidente. Mahalaga ito kung sakaling kukuha kayo ng claim sa insurance. Ang police report ang isa sa mga dokumento na kailangan kung sakaling magkiklaim kayo sa mga insurance company. Number four. Kunin ang impormasyon. I-record ang impormasyon ng ibang sasakyan at driver. Kumuha ng mga detalye tulad ng pangalan at contact number ng driver, lisensya at uh, plate number, insurance information at information ng mga nakasaksi ng aksidente. Number five. Kumuha ng mga larawan. Kumuha ng mga larawan ng pinsala sa iyong sasakyan, sa ibang sasakyan at sa lugar ng aksidente para sa documentation. Kailangan din ito para sa mga police report at insurance claim. Number six. I-report sa iyong insurance. Iparating ang insidente sa iyong insurance company. Ibigay ang lahat ng kinakailangang impormasyon at dokumento. Dahil dito ay makakakuha kayo ng pera upang ipagawa ang inyong sasakyan. Number seven. Suriin ang legal na proseso. Kung kinakailangan ay kumonsulta sa isang abogado, lalo na kung may legal na issue mula sa aksidente. Meron kasi na katulad nitong ginang na ayaw magbayad sa kanyang naaksidente. Kung talagang ayaw magbayad ng nakabangga sa inyo, ay pwede kayong magdemanda ng hit and run at damage to property. Number eight. Ang huli ay pag-usapan ng solusyon. Depende sa sitwasyon, maaari mong pag-usapan ang mga sumusunod na hakbang kasama ang ibang driver, lalo na tungkol sa pagpapaayos ng pinsala. Ito ang tinatawag na areglo, na sa halip na magkademandahan pa ang magkabilang panig, nagagastos at abala, ay dadaanin na lang nila sa pag-uusap ng pagpapaayos ng kani-kanilang sasakyan. Ang nakabangga ay magbibigay ng pera upang maiayos ang sasakyan depende sa sira. Kung magkakasundo ang magkabilang panig, ay maaayos ang problema na hindi na kinakailangan pang magbangayan pa. Kapag po tayo ay nakabangga, ay dapat po nating ipaayos at ipagawa ang sasakyan na nasira. Kapag nakadisgrasya tayo, ay dapat nating harapin ang ating responsibilidad at hindi natin ito dapat talikuran sa pagiging matapobre sa ibang tao. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.